Good morning! Ngayon ay Monday. Aalis na naman tayo, kasama ko si Jen. Gala na naman kami. Pupunta kami ng Kuala Penyu. Ang sabi daw, 2 hours na yung biyahe papunta doon. Ang oras ngayon ay 8 o'clock ng umaga. Tulog ko ay <laughs> 2 oras lang. Ayan guys, magko-coffee muna kami bago kami magbiyahe ulit kasi inaantok. Ayan po, mag-ano na lang yung naubos ko na yung akin, yung kay Jen. Dinagdagan niya na lang ng tubig na mainit, itatapaw na lang.
Ay! Ang ganda! Dito yung sinasabi.
Ayan na po, nandito na po tayo sa Kuala Penyu. Tingnan nyo guys, sa gitna, dami mga bato na malalaki. Ayun, mamaya pupunta kami dyan. Yun, oh, yun yung tulay na yun. Pupunta kami dyan mamaya. Nandito na tayo sa Pantai Sawangan sa Kuala Penyu. Ayan, dito po yung entrance nila. Ayan po ang counter. Bibili ng ticket ay 3 ringgit per each. Open po sila ng 8 a.m. tapos sarado sila ng 7 p.m. Ayan, kain muna kami. Wala po kasing restaurant dito. Malayo pa, doon pa sa kabila. Ay, buti na lang nagbaon si Jen ng pansit guring. Laman tiyan na yan. Pwede siguro mamingwit dyan. Hindi ko alam kung may bayad yung mamimingwit. Tamaya, magtatanong tayo kung pwede. Ito guys, yung mga homestay nila. Doon naman sa dulo, yung yun, toilet. Masarap magtambay rito pag hapon, lalo na pag may sunset. Uupo dito, manood ng sunset, o di ba? Kaso lang parang konti lang yung tao pumupunta kasi sobrang layo. Napakalayo na nito guys. 2 hours ang biyahe papunta rito. Mula ka sa KK ah. Ngayon, iikutin natin yung ano nila, yung lugar nila kung hanggang saan. Ang daming malalaking puno rito. Yung isa, tingnan mo, nagtitiktok na siya. Dito, meron din rooms. Ayan, oh, maganda kasi <laughs> colorful. Maganda yung kulay. Yan.
Iba-ibang kulay niya. Maganda sa mata. Lalo-lalo mag-stay rito. Pag umaga, masarap magkape sa labas. Ayan po, napakaganda. O, di ba? Napakaganda ng lugar dito. Ayun po yung isa, busy. Busy kaka-TikTok. Ngayon po ay low tide. Tingnan nyo yung tubig. Ayun, yung mga bato. Kanina na hindi makikita yan. Ngayon makikita na siya kasi low tide na. Doon meron din island. Ayun. Kung makikita nyo. O, andun tayo kanina. Nagkuha ng picture, nag-TikTok. Ayan. Ang haba ng tulay na yan. Maglalakad po tayo papunta doon sa dulo tong tulay na to. Ayan po, nandito tayo sa gitna ng tulay. Ayan. Yung nakikita namin sa TikTok. Ayan po. O, di ba ang ganda? Nako, ang lakas ng hangin. <laughs> Baka liparin yung sombrero ko kasi mainit. Ayan guys, kung makikita nyo yan, daming isda na maliliit. Yung parang dilis ba yun? Ayan o. Kung ewan ko lang kung makikita sa camera kasi masilaw nga dito. Ayun naman po ay mga shell. Ayun o. Ayun na po ay dulo na to ng tulay na to. Mas maraming namimingwit dito. Mana? Uy, besar. Apa nih? Ikan ke tuh besar?
Iya.
Oh. Wala yung namimingwit doon. May huli din sila ng isda pero maliliit. Pwede na, pang ulam. At 3:42 na. Yan na yung tubig. Tingnan nyo, napaka low tide na siya. Kitang-kita na yung mga ano doon sa gilid, oh. Tingnan mo. Pero ang tibay ng mga namimingwit, andyan pa rin sila, oh. Parang hindi na yata sila kumakain, namimingwit na lang sila. Yung low tide, mas marami silang nakukuha, guys, na mga isda. Kahit maliit, at least ulam na rin yun, masarap ipaksiw yun. At tingnan nyo doon yung mga bato. Kitang-kita na yung mga bato doon. Sobrang low tide na siya, guys. Bawal dito mag-swimming. Pwede lang siya magstay dito, magtambay-tambay, pero bawal mag-swimming. May nakalagay na bawal mag-swimming.
Ayan, uwian na. Paalam na guys, kasi mag alas 4 na, haggard na haggard na yung mukha namin. Pagod na pagod na kami. Kanina pa kaming umaga, alas 11 kami. Alas 8 kami umalis doon sa Penampang. Wala pa akong tulog. Siguro mga 2 oras lang yung tulog ko kasi nagtrabaho ako kagabi. Alas 8 hanggang alas 8 ng umaga. Tapos gala. Ayan. Thank you for watching guys. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko. Bye-bye! Like nyo na lang kung nagustuhan nyo yung aking video. Bye! See you again!